Kuya, sa bahay niyo po tayo. Kalamay ng may kapangyarihan. Tiyak na ito ang ugat ng mga magbubungang kasinungalingan. Handa na ba ako?
Please welcome the main event, the star of the show, Thalia!
Miss Thalia, what do you feel about being a leading actress for several blockbuster movies?
Uh, it feels great na maging bahagi ng mga ito. Uh, but I think we should also recognize and commend the people behind the camera.
Thalia, maraming fans ang nagtatanong, are you still single?
Miss Thalia, Miss Thalia, would you mind explaining this picture?
Matapos kumalat ang mga litrato ng isang sikat na artista na si Thalia sa umano'y pagpunta niya sa isang mental hospital noong nakaraang buwan. Ngayon ay tumutunog na naman ang kanyang pangalan dahil naman sa pambabatikos ng mga netizens ukol sa isyu ng pamimigay niya ng lugaw sa isang charity event.
Itong artista na ito nga ay malakas ang loob maglabas ng mga pahayag ng mga batikos sa mga nakakataas dito sa bansa natin. Tunay nga yatang may sira na sa ulo. Kung ako lang sa kanya, ang um, pagbubutihan ko na lang siguro sa pag-arte kaysa makialam pa sa mga namumuno sa atin.
Uy, alam mo ba, si Thalia yung idol mo. Ang daming issue kumakalat tungkol sa kanya. Baka naman talaga problematic yung Thalia na yan.
Aga mo naman husgahan yung tao. Alam mo ba ang buong pangyayari para masabi mo iyan?
Hindi, pero hindi na pinapaniwalaan ng nakararami. Kaya doon ako naniniwala.
Bully yan noong high school kami. Sinasabi ko na sa inyo, masama talaga ugali niyan, matagal na.
Sabi ng iba, kapatid daw yan ng isang politiko eh.
Kabit ba siya ng politiko? Sinasabi ko naman chismis. Kabit na siya ng isang artista din.
Pokpok yan. Kung sino-sino na lang siguro kinakalantari niyan. Kaya nasisiraan ng ulo eh.
Sa mga Ba't parang yan sa sine?
Reporter Thaliyang yan.
Akala mo kung sino.
Hindi yata ako naging handa. Dahil mahaba pala ang labang to. At mahirap lumaban na nag-iisa habang marami na ang nalinlang at naninindigan sa hindi tama. Mahirap idikta ang katotohanan sa mga taong pinipiling pumikit.
At hindi na kayang hukayin ng katotohanan mula sa patong-patong na kasinungalingan. Hindi ba? Mali. Kaya yan. Dahil ang mga pumulat na ay hindi na muling pipikit pa.
Ante, ante, lugaw. Dalawa na lang oh. Bili ka. Teka, ikaw ba yung artistang... Sino nga ba yun? Thalia?
Binisita ko po kasi yung ate ko. Opo, ako nga po si Thalia.
Katotohanan ang dapat
Ang bawat pahayag ay napakadaling tapusin. Ngunit may kasiguraduhan ba sa bawat letrang bibigkasin? Tuldok? Tuldok?